Magandang araw. Kita ko lang sa inyo yung bago nating diskarte sa pag-alaga ng mga sisiw, mga farming, na hindi na tayo gumamit ng brooder. Galing day old hanggang two months. Kita natin sa inyo mga farming. Net nating bagong na bili mga farming. Ano? At ito yung kanilang pabahay. Yan. Ating pakainan. Yan. Ating patubigan. Kainan nila. Yan. Ito mga farming, one month old, one half na itong uh, maliliit. Yung isang pula, two months na yan. Ihalo lang natin sila dito sa ating bagong net. Yan. twenty square meters lang ito mga farming, para sa ating mga sisiw. Mga sisiw lang ito. Ito ang ating bagong paraan ngayon nga hindi na tayo gumamit ng brooder, kasi magamit tayo ng brooder, tao dito sa ating manukan, apakan yung mga sisiw. Yung dati na itong pinopost, may gamit yung brooder niyan. Pero, pero inapakan yung mga sisiw natin. Ito lang uh, natira, maliliit na lang. Yan o. Yan. Kunti na lang. Ilang piraso lang ito. Samahan natin ang inahin dito sa ating bagong net. Ito ang net mga farming. Ang ilagay natin dito, galing day old hanggang three months. Dating ng three months, lipat natin sa kabilang net natin. Kita natin may, mamaya sa inyo. Ito, sinasamahan natin ng inahin yung mga sisiw natin. Yan. Kita nyo may inahin. May mga sisiw nga maliliit. two weeks old ito mga farming. Mga sisiw natin yan. May kasamang inahin yan. Kasi para ma limliman na kapag gabi yung mga sisiw nila. Yan ang ating bagong diskarte ngayon sa pag-alaga ng sisiw mga farming. Yan. Pwede ninyong gayahin. Hindi na tayo tipid sa, sa gastos. Hindi tayo gumamit ng kuryente. Kasi walang kuryente dito sa bukid. Samahan natin ng inahin. Pagdating to one month ito mga farming, yung mga inahin nila, kunin natin. Lagay natin to sa kabila nating net. Yung mga May four months old nga sisiw at mga dumalaga at breeders. Yan natin diskarte yun ng farming. Dito, day old, sabi ko nga day old hanggang three months, dito natin sila lagay. Yan. Para yung mga sisiw natin, sasanay yun, sasanay na sila sa klima. Hindi sila daling magkasakit kasi kagala sila. Parang nabuhay lang sila ng normal. Malaban sa sakit kasi sanay sa paiba-ibang panahon. Yan ang ating diskarte ngayon mga farming para makapadami tayo. Okay naman kung gumamit tayo ng brooder mga farming, pero kailangan lang araw-araw tingnan natin kung may kasamang inahin. Kung may ilaw naman, pwede naman walang inahin. Sa atin kasi walang ilaw dito kasi nasa bukid tayo. Samahan natin ang inahin. Pero inapakan yung mga sisiw ngayon. Yan ating bagong diskarte. Bili tayo ng bagong net para lang sa mga sisiw at mga two months old hanggang one month old. Yan, kita nyo may nat halong uh, malalaki-laki na. Ito, two months old ito mga farming. Pinapakain natin sa kanila, tik-tik lang. Kahaluan natin ng Kalimax two. Yan o. At para di tayo malakihan ng gasto kasi native ang ito mga farming. Dandahan lang tayo sa pag-alaga kasi mahirap tayong, wala tayong malaking kapital. Ayan mga farming, pwede ninyong gayahin ito kung may natutunan kayo sa ating video. Subscribe naman sa ating channel at pakipollow naman sa ating Facebook page mga farming para sa mga bago nating upload ng ating bagong pamamaraan ngayon sa pag-alaga ng mga sisiw mga farming. Yan, doon pa bahay nila, diyan sila matutulog kapag gabi. Lalayan natin mamaya kasi bago lang dito. Ngayon natin ito nilipat yung mga lalaki natin, yan o. Putulan natin ng pakpak at saka buntot para hindi lumipad kasi mababa lang yung net natin mga farming. Yan o, mababa lang. Nasa five feet siguro ang haba. Taas. Pasisyo lang talaga. Yan. Yan ang sisiw natin. Palabas sila. Pero hindi sila makalayo kasi yung inahin nila dito lang sa loob. Pag pinakawalan natin yung inahin dito sa labas, dyan, nakain ng mga banog o uwak.
Para hindi kainin, dito lang. Ang inahin dito sa loob, yung mga sisiw makagala sa gawa, labas. Yan o, kita nyo. Kagala sa, sa labas kasi palabas na dito sa butas ng nito. Yung mga uh, ganyan kalalaki. Two weeks old. Pero one month old, ay hindi yung kalabas dito mga farming. Kasi maliit yung butas. Yan. Yan ang ating mga alagang sisiw. Maliit, kunti lang natira. Maramig, marmar sila pero apakan, matay yung iba. Yan ang ating pamamaraan ng farming. At yun lang ang share ko sa inyo mga farming. Sana may nato makukuha tayong kayong kunting tips sa ating pamamaraan. Para lang ito sa mga baguhan mga farming. Kung matagal na kayo sa manok, alam niyo na itong ay, pamamaraan sa pag-alaga ng masisiw. Yan. Ito, i-share ko lang ito sa mga kagaya kong baguhan. Ang na sa personal kong experience lang. Yan. Ito, bago lang natin ito pinakawalan. Ngayon pa lang. Yan. At salamat mga farming. Sana may nakuha kayong idea kahit kunti mga farming. Maraming salamat po.